Kain natin, mga idol.
A few moments later.
Ito ulam natin, mga idol, oh, ulo ng baka.
Siya si EDG Vlog, isang sikat na vlogger na ang kanyang content sa YouTube ay puro mukbang. Kanya-kanyang klaseng pagmumukbang ang kanyang ginagawa. Dahil sa kanyang mga content, nakilala siya at dumadami ang kanyang subscriber at ngayon ay nagtitrending ang kanyang mga content. Karaniwan niyang ginagawa ang tulad nitong eksena. Ngayon ay isang buong nilagang baka ang kanyang kinakain at sinasawsaw niya sa isang bowl na napakaanghang na sili at may kanin. So si EDG Vlog ay isang Bisaya. Ito ay palagi na niyang inuulit-ulit na ginagawa ang pagmumukbang ng mga kahit ano-ano. At kung ikaw nanonood, matatakam ka, at kung ikaw ay gutom, sigurado kahit hindi masarap ang iyong ulam ay masasabayan mo siya. Dahil napakasarap naman tignan kung siya ay humahataw dito sa pagmumukbang. Pero may kasabihan tayo na lahat ng sobra ay nakakasama. So maximum sa isang tao na kinakain ay hindi ganyan kadami. Kaya ano bang mangyayari sa kalusugan natin kung palagiin natin na kumakain tayo ng sobrang dami? Lalong-lalo na kung ito ay makolesterol. Ang ating kalusugan ay nag-iisa. Kailangan nating ingatan dahil ito lang ang pinagmulan ng lahat ng kapital sa mga araw-araw na ginagawa natin. At bakit ba niya ito ginagawa? Si EDG Vlog ay isang content creator na gumagawa ng mga content na kung saan ay nagtitrending dahil sa pagmumukbang niya. Ang mga content creator ay hindi na kailangang magpasikat para magkaroon ng kita or income. Ang kailangan lang natin ay dumami ang manood sa ating video at magtitrending ito para ito ay kumita kay Facebook at sa YouTube. Ginagawa niya ito para kumita siya ng malaki. Totoo naman, nagtitrending ito at napakadaming viewers niya kapag ito ay ia-upload niya sa kanyang account. Kaya marami talaga siyang kinikita. Sino pa ba ang gumagamit sa milyones mo kung ang kalusugan mo ay wasak na? Malungkot na balita ang nakarating sa lahat. Itong si EDG Vlog ay ito na ang katapusan niyang pagmumukbang. Isinugod siya sa ospital at may terminong kasabihan na putok-batok at di nyo na siya makikita dahil siya ay pumanaw na. Napakalaking lesson para sa lahat Ang paggawa ng content ay isang paraan para tayo ay kumita kung tayo ay tanggap na ni Facebook or sa YouTube. Kaya tayo pumasok sa pagiging content creator para makatulong sa pamilya. Kung kumita man tayo, makatulong para maalagaan ang kalusugan, mabuhay sa araw-araw. Iwasang gamitin ang kalusugan para ito ay gawin nating pagkakitaan dahil sa bandang huli, hindi mo na mapakinabangan. Thank you for watching.